Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Um, ito po sa video po na ito, ang pag-uusapan po natin or ang tatalakayin po natin ay ang salitang poder. Um, kung bakit kailangan po ang poder sa pag-uorasyon. Ito po ay part two, ano po. So, doon po sa mga baguhan or gustong matuto kung paano maggamit ng orasyon, sana po ito ay makatulong sa inyo kahit uh, kaunti lang. Ano po? So,
Okay. And Romeo story's starting to come into focus a little bit here.
ang ano po, yung mga tao po na nagagamit ng orasyon, uh, nagamit po sila o nagamit po tayo ng salitang poder, tapos yun po ay pag ano pag uh, uumpisa ng orasyon.
I mean, that picture you showed me flowers. Yeah, I take it she never got those flowers. So what, she ever get married other than I don't know what they say, it's better to have loved and lost than never to have loved at all.
So gusto ko lamang po itong ituro sa inyo or i-share kasi para um, alam ninyo kung paano ang pag-uumpisa ng uh, orasyon.
Okay? Take a look at this. twelve o'clock in the last hour.
Ano po? So dito po, ito ay ang poder po, meaning yeah, can, or ang kahulugan po ay can, can uh, perform, ay parang ganun po, ano, can, basta ang poder nangangahulugan can, or be able to.
What do they know that we don't? Oh, has a rapid search. Give me inside proton induction thermal Okay, okay, I'm eighteen. All right, four thousand. That's an Archelean polymorphism.
So, ito po sitwasyon ito, magagawa tayo ng ano, halimbawa mag-uumpisa tayo magawa ng uh, orasyon, kaya sa ano po, sa Latin or sa ano, uh, Spanish, poder, ang ano po, be able, uh, sa English, be able to.
Speaking of Translate that step structure C W Give the kid a whip.
So, ngayon po, maggagawa ako ng um, example po, halimbawa, maggagawa ako ng uh,
Series four, yeah, that's what I'm talking about. Hey, no, no, come on, man. You get a, a series four atomizer, I gotta get no long midget pretty hook.
orasyon, halimbawa, mag magagamot po ako, ano. So, bago po ako mag-umpisa, so may iba na pong ritual akong ginawa.
Break this damn thing.
Tapos, bago ko po hawakan yung, ano, yung uh, gagamutin ko, bago pa man po ako lumabas o po magpakita doon sa gagamutin, magagawa na po ako ng poder. Ano po? So, yung poder po na yun, hindi nangangahulugan na anong, ang, ang poder pong sala, salita, hindi, ano, hindi, ay, ang kahulugan noon, be able to. Ano po? So, pero, ang poder po na may dasal. Ano po? So, halimbawa, ang poder po na gagamitin natin ay Ang, ang pangalan ng Diyos Ama. Halimbawa, tatlong pangalan ng Diyos Ama. Ano po? So, malakas po na ano yon na umpisa sa paggagamot. So, bali, parang protection yun para sa sarili natin. Pero, ang poder po, again, ang poder na sinasabi, meaning po ay be able to. So, halimbawa, mag, ano, mag, uh, magagawa ako ng, mag-uumpisa ako ng poder para makapag-orasyon ako, makagamit ako ng orasyon para sa paggagamot. So, magagawa ako yung poder po, mag-uumpisa ako para or be able to, para ma-able ako, para pwede ako na maggamit ng orasyon. Parang ganun po yun. Yun ang kahulugan po ng poder, be able to. Ano po? So, halimbawa, so ang poder na gagamitin po ay yung Diyos Jehovah, Diyos Adonai, Diyos Elohim Pater. Ano po? So, tatlong beses po na uulitin yon, tapos hihi po ano.
Death ray or intergalactic plane that's got to wipe out life on this miserable little planet. The only way these
So, bali tatlo. Yung hihi po na yon, anon mo, tapos i-ano mo sa sarili mo, ganon po ano. So, yun po ay poder, nangangahulugan, pangontra, para yun, pag-cover yun sa sarili mo, kasi yung ano po, halimbawa, yung Jehovah, ang nangangahulugan po yun, Latin po yun na ano, na sa Hebrew, ang nangangahulugan ni Yahweh. So, ang <laughs> so, ang salita pong Diyos, alam natin na ang Diyos or God, ano po? So, ang Jehovah or Jehovah, meaning po, Latin po siya ng Hebrew na Yahweh. So, sa Hebrew po, Yahweh, sa Latin po ay ano, yung Jehovah.
Professional, somebody with years of experience in intergalactic politics.
Ang Adonai po, meaning po ay Lord. Ano? So, inaano natin yung pangalan ni Lord, binabanggit natin yung iba-iba niyang pangalan. Ano pa? Ano po? Tapos yung Elohim po, plural form po siya, pero ang pakaintindi po niyan ay sing- singular meaning God. So, Kaya po, ang poder po ay maganda bago mag-umpisa sa paggagamot or sa pag-oorasyon.
If you feel like things don't add up right now, you're not alone. Rent is up, and every family outing costs an arm and a leg. Well, we want to help.
Kasi yun po ay para sa sarili mo, protection po ano.
So when prices go up, we find new ways to And now we've lowered the price on Level products.
So, nag ano po, kaya, kaya tayo nagagawa ng poder para binibigyan natin ang sarili natin na pinapahintulutan yon na, na ano, pinapahintulutan natin ang sarili natin na maggawa ng orasyon, na mag-perform ng orasyon na halimbawa manggamot o maggawa ng ibang ano, mga mag ano ng ibang mga orasyon po.
Designing something designing something beautiful worthwhile and well price. It's why we're here. That's a promise. Kiss me only at Domino's. Get unlimited mini price pizzas for fifty percent off when you order online. Choose any size pizza you want, any price you want, with any toppings you want. Oh, and any number of pizzas you want too. Get fifty percent off your perfect pizza or pizzas. Visit only at Domino's.
So, kaya po, importanteng importante po ang poder. So, again po, ang poder ay pinapahintulutan natin ang sarili natin. So, yun po, poder ay be able to. Ano po? So, sana um, makatulong po ito.
This is Terry's native tool relaxation. And this is his John Deere S three fifty lawn tractor.
At yun, um, meron, sana po makuha ninyo yung ano, yung, uh, yung uh, poder.
That's more than just cutting grass. Mind all year round.
So again, babanggitin ko po para uh, mag ano ma ano ninyo ang pag ano ang bigkas po ano, kasi kailangan yung pagbigkas, importante po na maano maintindihan, pero most of the time po sa sariling isip lang natin yon para hindi tayo magkamali.
You just have to get in the seat. Excuse me, would you mind taking a picture of this? Check it out. Get a new iPhone fifteen Pro with tons of storage, so you can take all the pics.
Ano po?
And as many as your heart desires.
Dios Jehovah, Dios Adonai, Dios Elohim Pater.
Yeah, Trade in any iPhone in any condition to get iPhone fifteen Pro and iPad and Apple Watch S E all on us, only on Verizon.
So, three times pong babanggitin yun. Ano? Salamat po.
Good, guys.